Aprobado na ang budget ng probinsya ng Tarlac para sa 2015. Ang budget ay umaabot ng halos 2 bilyong piso. Si Aida Tabamo sa report.
Mayap a gatpanapun kekayu ngan. Pinangunahan ni Vice Governor Enrique Kit Cojuangco ang pagtatalakay ng pondo ng pamahalaan ng lalawigan ng Tarlac. Halos isang linggo itong tinalakay ang pag-aproba ng budget ng 2015. Sa kauna-unahang pagkakataon, nabusisi nang husto ni Vice Governor Kit Cojuangco ang magiging pondo ng lalawigan. 1.58 billion ang aprobadong pondo ng pamahalaang panlalawigan. Ang malaking bahagi nito ay mamumula sa internal revenue allotment, 71% o 1.279 billion, at ang 26% naman ay magmumula sa local government unit. Ang layunin ng pamahalaan panlalawigan ay makapaglaan ng pondo sa iba't ibang serbisyo at proyekto para sa mamamayan ng lalawigan ng Tarlac. Ibat keni Tarlac, Aida Tabamo, Eagle News.